Sa abot ng aming makakaya, gagawin ng pamahalaan ang lahat upang matiyak na ang kinakailangan suporta at tulong ay agad na maipaparating sa bawat apektadong pamilya, magsasaka at mangingisda.
Sa bagong Pilipinas, malinaw ang hangarin at direksyon ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Tutukan ang sektor ng agrikultura na mahalaga sa pagkamit ng food security at affordability. Sa madaling salita, pagkaing sapat at abot kaya. Tinugunan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mataas sa presyo ng bigas. Inilunsad ang Project twenty-nine o pagbibenta ng tig twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas sa mga Kadiwa store. Target nitong mabenepisyuhan ang mga nakatatanda, may kapansanan, solo parent at four-piece beneficiaries o pinakamahirap na Pilipino.
Yung natitipid, ma'am, pang bili ng gamot ng anak ko. Kasi sa ngayon, ma'am, ang pinaka anong bigas nasa fifty-six, fifty-seven, ganyan. Eh, sa twenty-nine pesos po, talagang halos twenty pesos po yung mahigit ang nasisave pag nag bumibili po ng bigas dito. Nasa tatlong pirasong gamot, ma'am, kasi twenty-three pesos po ang isa.
Inaprobahan din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Executive Order Number sixty-two. Layo nitong pigilan ang pagsirit ng presyo ng bilihin at matiyak ang sapat na supply ng pagkain at iba pang produkto sa harap ng mga problema sa pandaigdigang merkado. Mula tatlumpu't lima binawasan at inilagay sa labinlimang porsyento ang taripa sa imported rice. Pinalawig naman ang mas mababang buwis sa inaangkat na baboy, mais at iba pang produkto. Inaasahan ng Department of Agriculture na mararamdaman ang epekto sa presyo ng pagkain, partikular ng bigas sa Hulyo o Agosto.
Unang pagtaya ng P S A, bababa yun by six to seven pesos. So malaki ang epekto nun sa inflation.
Nitong twenty twenty-three, record high ang higit twenty million metric tons na palay production ng Pilipinas. Target ng D A, lagpasan o panatilihin ang naturang bilang sa pamamagitan ng mga hakbang na tutugon sa masamang epekto ng El Nino at banta ng La Nina. Higit eleven thousand hektaryang palayan ang binigyan ng small-scale irrigation project o maliliit na patubig. Papalo naman sa forty-six thousand na mga hektaryang lupa ang nahatira ng tubig mula sa bago at pinalawig na national at communal irrigation system. Sinabayan ito ng pamamahagi ng sampung libong pisong ayuda sa mga naapektuhan ng El Nino. Lolobo na sa one point three billion pesos ang tulong pinansyal na naiabot sa mga magsasaka.
Uh, lubos-lubos po kaming ma makakatulong dahil ito po ay magiging alternatibo namin na Uh, mag- makipagsimula uli sa aming pong pagsasaka para kami po ay makabangon muli sa naganap ng El Nino.
Upang mabawasan ang gastos sa pagsasaka, gumanda ang kalidad ng ani at tumaas ang kita ng mga magsasaka. Namamahagi ang Administrasyong Marcos ng iba't ibang makinarya na magpapabilis sa pagtatanim at ani. Nagtayo ng mga post-harvest facility na magagamit para patuyuin ang mga palay. Gumawa rin ng mga cold storage facilities upang iambak ang mga sobra-sobrang supply ng gulay at iba pang produkto.
The new technologies have become so important because of climate change. Ang daming nagbabago, ang daming kailangan baguhin, kailangan pag-aralan so that we can we can make sure that we have a uh, we have a, a uh, stable source of supply and that that supply is affordable to ordinary Filipinos.
Nais ang administrasyon na pabilisin ang paghahatid ng pagkain mula sa kanayunan patungo sa mga lungsod. Daan-daang kilometrong farm-to-market road ang nabuo at pinakikinabangan. Habang gumugulong ang proyektong ito, puspusan sa paghahanda sa La Nina kung saan inaasahan ang prosesyon ng mga bagyo. Binibili ang palay ng mga magsasaka sa makatwirang halaga. Iniimbak ito para gawing buffer stock o supply ng bigas na maaring gamitin sa panahon ng kalamidad.
Bumibili tayo ng thirty peso palay. Uh, ito ang tuwa mga farmers, definitely. Mm-hmm. And uh, ang current buffer stocks natin is at about one hundred forty thousand tons, mm-hmm. which was not achieved in the last five years. Mm-hmm. So ito na yung pinakamaraming buffer stock of rice.
Nagsasagawa ng Climate Smart Mapping ang Department of Agriculture o pagtukoy sa mga lugar na madalas tamaan ng bagyo at posibleng bahain. Dito ay pinamamahagi ang mga flood-resistant na binhi na kayang mabuhay kahit nakalublob sa tubig.
Basically, uh, alam mo yung information na uh, ahead yung forecast track nila, at least mas accurate. Mas uh, nagkakaroon tayo ng advance warning sa mga farmers kung ready na to harvest yung kanilang farms, uh, yung kanilang mga pananim, pwede na ma-harvest. And then, of course, yung mga flood-tolerant na varieties, pwede rin magamit.
Habang pinabubuti ang produksyon ng pagkain, pinalalakas ng ahensya ang depensa sa mga posibleng sakit at peste na maaring pumasok sa ating bansa at makasira sa sektor ng agrikultura. Sa kauna-unahang pagkakataon, limang S E F A o Cold Examination Facility for Agriculture ang itatayo ng D A. Magsisilbi itong first border facility. Kasabay nito ang pagpapalakas ng D A sa iba pang daungan sa bansa para masawata ang agricultural smuggling.
Simula nung umupo ako, uh, meron kami isang onion smuggler na nahuli. Uh, hanggang ngayon nakakulong pa since November. Mm-hmm. Kasi non-bailable eh. Uh, meron din kami nahuling uh, uh, sugar smuggler. Kailangan habulin yung mga yan eh.
Tinututukan din ng administrasyon ang iba pang sektor ng agrikultura gaya ng paghahayupan. Target ng D A na mabakunahan ang mga baboy para mapigilan ang pagkalat ng African Swine Fever.
Hopefully by this July, mm-hmm. maaprubahan na at we can inoculate na yung mga, say, buong isla ng Mindoro uh-huh. para ma-eradicate na yan dun sa isla na yan. And hopefully, lahat ng province ma maubos na yan at makabalik na sa dating lakas ang ating uh, swine industry.
Ang mga hakbang na ito pagpapatunay na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior desididong harapin ang mga hamon sa sektor ng agrikultura. Ang pagpapabuti kasi sa pagsasaka at pangingisda ay pagtulak sa food security at pagbibigay lakas sa mamamayan ng isang bansa.
Sa atin naman mga magsasaka at mangingisda, kayo ang buhay ng lalawigan na ito, ang at ang ating buong bansa. Ang inyong kasipagan at katatagan ang nagbibigay ng inspirasyon sa aming lahat. Nandito kami upang talu- tulungan kayong umunlad na sa binubuo nating isang bagong Pilipinas. Sama-sama natin pagsikapan, sama-sama natin pagsikapan para ikatutupad na natin ang lahat ng ating mga pangarap.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.